Ropa, may bisita si Tito Otits kaya ipagluluto natin sila ng tatlong klaseng solid na pulutan. Kaya tara, simulan natin to. Simula tayo sa bawang, tapos sibuyas, onion leeks, spring onion. Sunod natin yung apat na pirasong kalamansi, siling pula, siling green. Punas tayo ng sangkalan, tapos unahin na natin yung mga hipon, ganyan. Tinanggalan lang natin ang shell sa likod. Masahe konti, tapos alay natin ng ganyan, tapos set aside muna natin, ropa. Rekta breaded na agad natin sa harina, beaten egg, tsaka breadcrumbs, ropa. Ganun lang ka-basic yon. Dito naman tayo sa 1 kilo nating chicken wings, ropa. Siyempre, pagtaas natin sibakin, timplahan natin ng chicken powder, paminta, garlic powder, paprika, cayenne. Tapos lagyan din natin yan ng itlog. Hinalo-halo lang natin maigi, tropa, patis lang yung pinapampaalat niya. Gawa naman tayo ng pambreadings niya, ropa. Dinoble bread lang natin sa mga chicken wings natin yan, ropa. Tapos hindi tayo ng kalan, lagay tayo ng semi-gear oil na mantika. Pakulo naman tayo ng tubig para sa utak ng baboy, tropa. Dito naman sa kabila, salang na natin yung ating mga tempura. Pagkahango, sunod natin yung ating mga chicken wings. Nakatatlong salang tayo ng chicken wings dyan, mga boss. Timplahan na rin natin tong ating boneless bangus ng salt and pepper. Tapos lagay tayo ng garlic powder, paprika, tsaka cayenne. Tapos, budburan natin ng harina, tapos kalat-kalat natin, tapos safe na yon, ropa. Tapos, hanguin na rin natin ngayon yung ating utak ng baboy na pinakuluan natin ng 30 minutes. Lagay na tayo ng bagong mantika kasi pipirituhin na natin yung bangus, mga boss. Yan, dahan-dahan lang natin ilapag ng ganyan, tapos baliktarin natin. Oh, ganda na ng kulay, oh. Gawa naman tayo ng dinakdakan sauce ngayon para sa ating chicken wings, ropa. Lagay natin yung pinakuloang utak, tapos kalahating lata ng liver spread yan. Halu-haluin muna natin ng ganyan, tapos tsaka natin pigaan ng apat na kalamansi, tapos lagay natin siling green, siling pula at konting liquid seasoning. Tapos halo-halo na, yun na yun, ropa. Baliktarin na natin yung ating jumbo crispy boneless bangus, ropa. Diyos ko po, napakabisa niya. Tapos yan, hanguin na natin, syempre, nung luto na. Ednis naman tayo ng kalan ngayon, lagay tayo ng mantika, tapos salang natin yung garlic kasi pang crispy garlic natin yan, boss. Same pan, lagay tayo ng butter, tapos bago siya tuluyan matunaw, lagay tayo ng honey. Lalagay na kasi natin yan dun sa ating boneless bangus. Tapos lagay lang tayo ng konting soy sauce. Tapos yun, halo-halo lang ganyan, ropa, oh. Tapos tsaka natin ibuhos dito sa ating crispy boneless bangus. Diyos ko po, napakabisa, boss. Tapos yung fried garlic, lagay na natin. Tapos sundan natin ng spring onion ngayon. Tapos lalagyan pa natin yan ng dried chili flakes. Kaya sobrang sagad niyan, tropa! Dito naman tayo sa ating mga chicken wings, ropa. Lagay na natin yung ginawa nating dinakdakan sauce sa kanya. Tapos gumamit na lang ng hand glove si Tito Otits para mahalo ko ng maigi yan. Grabe, napakasagad din yan, tropa. Tapos syempre, rekta plating na natin. Naglagay tayo ng lettuce para healthy yung ganap. Tapos budbud lang tayo ng spring onion sa ibabaw, ropa. At meron na tayong dinakdakan flavor na chicken wings. Ganyang kasagad yan, boss. Gawa naman tayo ngayon ng katsudon sauce, mga ropa. Tansyahan lang, lagay tayo ng tubig, lagay tayo ng Kikkoman, ng mirin, lagay rin tayo ng brown sugar. Tapos yung medyo natunaw ng konti, lagay na natin yung ating white onion. Tapos halo-halo lang natin, ropa.
Yung okay na yung lasa, bawasan muna natin yung sauce niya. Tapos yung ganyan na, lagay na natin yung ating breaded tempura. Lagay tayo ng quick melt cheese. Tapos basagan natin ng itlog sa ibabaw. Takpan natin ng 15 seconds. Tapos tsaka natin ilagay yung ating mga onion leeks, ropa. Tapos takpan uli, another 15 seconds uli, mga ropa. Tapos safe na safe na yan. Tapos syempre, rektahang plating na yan, mga boss. Kita mo naman, cheesy, ebi fried dun yan. Sagad na sagad yung lasa niyan, tol. Parang pumuputok sa bibig yung mga flavor niyan. Talaga naman putok sa mga bibig ng mga bisita ko yung mga pina-FT ko sa kanila, mga tropa. May take out pa yan, mga boss. Yon, mga tol, ito na yung hain ko sa mga bisita natin ngayong gabi. Kuya, thank you po sa ano sa pagpunta. Tol, thank you. Mga tol, buksan na natin to. Lalasahan ko na. Yun oh.
Tunog pa lang, solid na.
Talaga naman, boss. Yun oh.
Saktong-sakto sa mga athletic.
Sarap.
Para ka lang sa resto.
Yun oh.
Solid.
Sarap.
Resto talaga. Kaya pala ito ano eh. Tito Jek Mabisa eh.
Talaga.
Mabisa mabisa pala talaga ito yung ano mo.
Lahat quality. Ang bisa ng cheesy ebi fried doon, no?
Oo.
Ang kuya, tikman mo, sarap niyan. Grabe yan.
Ordinaryong bangus, parang ginawa mo super special bangus.
Talaga, kuya. Ganyan kabisa yan. Tsaka simple lang yung procedure niya.
Ayos na ayos. Solid. Shoutout sa asawa ko kay Elsie Romero. Sana nandito ka para natikman mo ang mabisang mabisang luto ni Tito Jek.
Opo, madam. Sayang po. Di bali po, susunod.
Dapat kay Joshua nasa likod ko lang.
<laughs> Paano, mga tropa? Enjoy lang namin to. Hanggang dito na lang. Peace!